Ayan, magandang hapon sa inyong lahat mga pre. Ngayong hapon mga pre, magpapakita po ulit ako ng tari tutorial. Magsasagawa po tayo ng tatlong kasa po sa isang paa po. Ipapakita po natin kung bahala na po kayo magpili mga pre kung ano po sa tingin nyo yung pinakamaganda po sa tatlo na ipapakita natin mga pre. <clears throat> Dahil kayo po ang nakakaalam kung saan po yung asinta nyo doon mga pre. Sige mga pre, hindi na po natin to patatagalin mga pre. Start po tayo mga pre. So habang magsasapin po tayo mga pre, kwentuhan po muna tayo mga pre para hindi naman po kayo maburing ano ho. Kasi may nagtatanong po sa akin na ano daw po yung asinta na pang kilikili. Tinanong niya sa akin kung paano daw po yun ikasa yung asintang pang kilikili. So, medyo hindi po ako sumagot kaagad. Medyo napangiti lang po ako mga pre. Sabay sinabihan ko po siya, ang totoo niyan pre, wala po talagang asinta na pang kilikili. Lahat po ng asinta ay talagang nakakakilikili po. Lahat po yan nakakapasti skill. Lahat po yan nakaka one hit po. Nakakapatay po kaagad. Depende po yan sa manok mga pre. Kung yung manok po natin ay talagang accurate po mamalo, power, tsaka malakas po, talagang nakaka one hit po talaga yan or nakakapasti skill po talaga yan. Depende po yan sa mga manok natin mga pre. So ang advice ko sa inyo mga pre, <clears throat> kung ano po yung asinta nyo po na nakasanayan, yun po yung i-improve nyo mga pre, yun po yung i-develop nyo, yun po yung practicein nyo po araw-araw mga pre, dahil siguro po doon kayo hiyang, yun po yung inyong pagyamanin mga pre. So yun mga pre, lagay po tayo ng leader boots mga pre. Tatlong kasa po ito mga pre, tapos bahala na po kayo kung ano po yung maganda. <coughs> Excuse me po mga pre, medyo inuubo po tayo. Mayroon po akong tatlong preset ng tari dito mga pre. Mayroon po akong alas 12, mayroon po akong 12:30, tsaka mayroon po akong 12:45 mga pre. Pero yung preset po na alauna mga pre, wala po tayo niyan mga pre dahil hindi po tayo nakapagawa ng ganong preset mga pre. Pero marami pong nagpapagawa niyon mga pre. Marami na rin po ako narinig na maganda po talaga yung 1 o'clock po na preset. Pero sa amin po, alas 12 lang po, 12:30, tsaka 12:45 mga pre. <clears throat> Susubukan din po natin mamaya ilapat mga pre yung sa ganito pong kasa, ilapat po yung iba-ibang klase po ng preset ng tari. Eh, tingnan lang po natin mga pre kung ano po yung kalalabasan mga pre, no?
So ito mga pre. Kita pa dyan mga pre. Ayan, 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 ayan. So yan na po yung finish natin mga pre, no. Tatlo po ito mga pre. Bahala na po kayo mga pre kung ano po sa palagay niyo po yung maganda. So unahin po natin yung i-post ko lang po muna mga pre ah. May kukunin lang po tayo. So yun mga pre, pinost ko lang po saglit mga pre para hindi po magtagal yung video natin mga pre, para focus lang po tayo sa tutorial natin mga pre. So ito mga pre, ang una pong ikakabit po natin ay 1245 po ito mga pre. Yung preset ng tali na ito mga pre, 1245 po ito. Susubukan po natin sa unang kasa natin mga pre ah. Comments nyo lang dito mga pre kung saan po sa tatlo yung nagustuhan nyo mga pre. Ayun. Yung tatlo na ito mga pre, talagang ano po ito, ginagamit po. So yun mga pre. Hindi na po natin nauubusin yung tali natin mga pre dahil sa ano po tayo, sa asinta po tayo mga pre. So yun. So ito mga pre, yung unang kasa na ipapakita natin mga pre. Marami pa rin pong gumagamit nito mga pre. Katulad po na sinabi ko doon sa dati pong account ko po sa isa kong YouTube channel. Ang paliwanag po nila mga pre ay ganito po mga pre, sa ganitong kasa po. <clears throat> Yan po. Dikit po dito sa prop to mga pre, no? Medyo semi-dikit po siya. Yan po. Kung susukatin po, nasa gilid na po siya ng dito po siya sa gilid po siya yung asinta niya mga pre. Ayan po, ano natin, i-focus natin. Ayan po. Yan po yung asinta niya mga pre, no. <clears throat> Ang paliwanag po dito ng tinanungan natin mga pre about po sa ganitong kasa. Dito po sa prop to siya bumabase mga pre dahil yun nga po, kapag pumapalo daw po yung manok, sugat daw po itong prop to. So diyan po siya bumabase mga pre. Kaya ito pong prop to medyo dikit po sa may lamisa niya. Hindi naman po sakal yung prop to niya mga pre. Dahil may allowance pa rin po. Pero semi-dikit po siya mga pre. Kapag sa gilid po tingnan, ayan po mga pre. Medyo Okay din po ito mga pre, pero comments nyo lang po dito mga pre kung ano po ang maganda po sa kasa na ganito mga pre. Marami pong gumagamit nito mga pre. Pagdating po sa ilalim, sakto lang naman po siya mga pre. Ayan po. Medyo level lang po siya dito sa ilalim ng prop to mga pre. Pero kapag ang tari nyo po medyo high point po, pwede nyo po pa rin po yan ibaba ng konti mga pre. Dahil hindi pa rin po yan sasayad dahil yan po. Kung makikita nyo po mga pre, di ba? Kapag isinayad po natin siya sa palad natin, mataas po yan masyado yung allowance dito mga pre. Ayan po. Hindi po yan sasayad sa lupa mga pre. Ayan po. Mataas pa po yan. Kahit na mga nasa 2 mm pa po yung baba ng tari natin, hindi po yan sasayad mga pre. <clears throat> Ito po yung advantage mga pre kapag yung tari po natin ay wala pong singsing mga pre. Kasi po kapag may singsing po ito, medyo lampas po sa lamisa natin yung singsing natin. Medyo pag binaba po natin siya, sasayad po siya sa lupa kapag high point po yung tari natin. So kapag binaba naman po natin sa lupa, ay sa halimbawa po sa lupa, hindi po kita no. Ayan, nakaganyan po siya mga pre. Ayan oh. So yan po yung unang kasa natin mga pre. 12, ano po ito, 1245 po ito yung preset ng tari natin. So yung pangalawa naman po ang ipapakita natin mga pre. Comments nyo po mga pre kung ano po yung maganda po sa tatlo na ito mga pre. Ang asinta nito mga pre, ganyan lang po mga pre oh. Ayan oh. Yan po. Nasa gilid kasi 1245 po ito eh. Ayan po, gilid lang po siya mga pre, yan oh. Ayan. So yung isa naman po mga pre, i-post ko lang po saglit para mabilis po tayo mga pre. So ayan mga pre, inulit ko na po yung pagsasapin pero hindi ko na po pinakita dahil kakain pa po ng orasyon mga pre. So ito na po yung pangalawang kasa natin mga pre. Same po yung preset ng tari natin mga pre. 1245 po ito. Same pa rin po ito yung kinabitan natin mga pre. Doon na po yung pangalawa mga pre. Hindi ko na po ito tatapusin yung pagtatali mga pre. Para mapaliwanag po natin ano. So ayan. Ito po yung pangalawa. Medyo pasok po yung prop to ng Ano po natin, kinakabitan mga pre. So ito po yung mga pangalawa natin mga pre, medyo konti lang po ang diferensya niya, no ho. Pero kung medyo maganda po yung ano niya, maganda po ito tingnan mga pre. So ito mga pre, ito na po yung pangalawa mga pre. Pakita po natin. So ayan po mga pre, ito na po yung pangalawa natin. Medyo konti lang po yung adjustment nito mga pre sa kanina po na pinakita natin. Pero pagdating po sa ano, iba na po ito yung asinta niya mga pre. Medyo umangat na po siya mga pre. Ayan na po siya oh. Ayan na po. Medyo umangat na po siya. Ayan. So mamaya siguro subukan natin sa kabila po natin ikasa mga pre para maganda po. Ito po. Ito na po siya mga pre. Oh. Medyo yan na po ang inangat niya mga pre. Kanina po dito po sa gilid. Ngayon po ito na po siya oh. Ayan mga pre. So <clears throat> ito naman mga pre, ang basehan po natin na ito ay tuhod po mga pre. Ito po yung kasa natin mga pre. Ayan po. Oh. Kapag ano nyo po, tinagilid nyo po, pantay lang po yan siya mga pre. Pantay na pantay lang po yan mga pre dahil ang preset din po ng tari natin, 1245, tsaka medium point lang po ito mga pre. Ibig sabihin po, dito lang po siya sa gilid. Kung titingnan niyo po mga pre, pantay lang po yan sa tahid mga pre, yung point po ng tari natin. So yan mga pre oh. Yan na po mga pre, yan po. So doon po sa pangatlong kasa natin mga pre, mayroon po akong isang tari dito mga pre, na doon na, yun po ang gagamitin natin mga pre sa pangatlong kasa po natin mga pre. Ayan po, pag inasinta po natin, ganyan na po, baba lang po natin, isentro po natin sa kung saan po siya nakatumbada, bago dandahan po natin angatin. So yan po siya mga pre. Yung kanina po, gilid po yun. Ito po, yan na po siya. Oh. Yan na po siya mga pre. Magkaiba po ito sa kanina mga pre. Pero kunting-kunti lang po yung diferensya nila mga pre. Kumbaga, kunting baba lang po ng paunan natin mga pre. Yan na po. So mga pre, yung pangatlo naman po ang ipapakita natin mga pre. Pero lahat po ito mga pre, pumapatay po ito. Lahat po ito nakakapaste skill po. Hindi po ibig sabihin na ito po yung kasa natin, ito lang po ang magaling, ito lang po ang maganda. Hindi po yun mga pre. Yung una pong pinakita natin mga pre, marami pong gumagamit yun mga pre. Dahil na-develop na po nila yun mga pre. Medyo doon na po sila sanay mga pre, sa kasanay mga pre. So yun lang, yung isa po na ipapakita natin, ibang preset po yung gagamitin na tari. Para mapakita po natin kung saan po yung tatakbuhin ng tari na yun mga pre. Baka magustuhan nyo po yung pangatlong kasa natin mga pre. Sige po, ipupost ko lang po muna para hindi po magtagal yung video natin mga pre. Ano ho?
So ito na mga pre, ito yung pangatlong kasa natin mga pre. Nagsapin po ako ulit pero hindi ko na po pinalitan yung kalang natin mga pre, binaba lang po natin yung paunan. So yan na po ang pagkaka ano natin mga pre. Ilapit ko po konti para makita niyo po. Ayan, nakapantay na po yung ano natin mga pre. Nakapantay na po yung paa po natin pero nakababa pa po konti yung paunan po natin mga pre. Medyo baba po siya mga pre. <clears throat> Yung last po na ipapakita natin mga pre, comments nyo lang po dito mga pre kung ito na po ba talaga yung tinatawag na spar alignment mga pre. Nagpalit po tayo ng preset ng tari mga pre. Ito alas 12 po yung preset nito mga pre, gitna po ito. Comments nyo lang po mga pre kung ito na po ba yung tinatawag nila na spar alignment o hindi pa po ito mga pre. O sige po, try po natin ilapat mga pre. So ito mga pre, napakaganda po. Comments nyo na rin mga pre kung anong mayroon dito mga pre sa kasa natin sa pangatlo. Kung saan po yung maganda po sa tatlo. Pero sa pangatlong kasa po natin mga pre, nagpalit po tayo ng ng preset po ng tari. Bali ang ginamit na po natin ay alas 12 po. Nasa gitna po yung tumbada ng tari natin mga pre. Ayusin ko lang po mga pre, no. So ito na mga pre. Ito na po yung pangatlong ano natin mga pre, yung pangatlong kasa natin mga pre. Kasi ipapakita ko po sa inyo ng malapitan para makita niyo po mga pre. Tanggalan ko po para makita niyo po. So ayan na nga mga pre, oh. Kung sisilipin po natin, yan po siya mga pre. Yan po. Yan po siya, oh. Alas 12 po ito mga pre. Oh, yan po siya. Sa palagay niyo po ba mga pre, ito na po ba yung tinatawag na spar alignment mga pre? So yan po siya mga pre, oh. Medyo pag ginanyan po natin, parang nakababa na po konti yung pauna natin. Ayan po. So ayan po, oh, nasa gitna na po siya mga pre. Kung mayroon po tayong pangguhit, dito po siya mga pre, oh. Ito, sundan niyo po yung daliri ko mga pre. Ayan, oh. Yan na po siya mga pre. Alas 12 po ito mga pre. Yan po. Hindi po natin to pwede anuhin po, palit-palitan lang po na preset. Nagpalit po talaga tayo ng ano, ng tari mga pre. Ito na po yung last na kabit natin mga pre. Nakababa na po yung ano natin. So sa palagay niyo mga pre, ano po yung pinakamaganda sa tatlo na ipinakita natin? Ayan po.
Kung yung una po, marami pa rin pong gumagamit noon, yung pangalawa or yung pangatlo po na tinatawag nila na spar alignment mga pre. So ayan po. Yan. So yan lang po siguro muna mga pre. Comments lang po kayo dito. Tsaka po, sana po tulungan niyo po ulit yung ating munting YouTube channel kasi po nawala po yung dating account natin mga pre. So kung napadaan man po ito sa inyo mga pre, subscribe nyo naman mga pre. Malaking tulong po yan sa atin mga pre para po ulit sa panimula po natin mga pre. So yun lang, marami pong salamat at magandang hapon po sa inyong lahat.